Sa ulat pandaigdig, pumalo na sa 13 ang namatay sa Madagascar dahil sa stampede sa isang stadium, habang isang electricity company sa Hawaii kakasuhan dahil sa wildfire. May ulat si Abby Malanday.
Pumalo na sa 13 individual ang nasawi sa Madagascar capital ng Antananarivo dahil sa stampede sa isang stadium. Ayon sa Local Government Authority ng Madagascar, 7 sa mga nasawi ay mga kabataan habang maabot sa 107 ang sugatan. Naganap ang stampede sa entrance ng Barea Stadium kung saan dumating ang humigit kumulang 50,000 mga manonood upang dumalo sa seremonya ng pagbubukas ng Indian Ocean Island Games. Hindi naman matukoy ang dahilan ng trahedya, pero inaasahan na tataas pa ang bilang ng casualties. Umakyat naman sa 21 ang nasawi sa Greece dahil sa nagpapatuloy na wildfires. Ayon sa Greek Fire Brigade, nakuha na nila sa Evros, Northern Greece, ang katawan ng unang nasawi na isang lalaki. Naniniwala naman ang mga otoridad na pawang migrante ang 19 na iba pang nasawi kung saan dalawa ang mga bata. Sa loob ng isang linggo, papalo na sa mahigit 500 bagong outbreak ng sunog ang naitala ng mga otoridad kung saan sa Evros ang pinakamahirap apulain. Samantala, kakasuhan na ng Maui County, Hawaii ang electricity company sa kanilang bansa matapos ang mapaminsalang wildfires. Ayon sa Maui government, may pananagutan ang nasabing kumpanya sa sunog dahil hindi nito pinatay ang linya ng kuryente nang magsimula ang apoy. Dumepensa naman sa desisyon ng Hawaiian Electric Boss na si Shelly Kimura at sinabing kailangan nilang panatilihing bukas ang linya para magtuloy-tuloy ang supply ng tubig sa Lahaina. Nabatid na sa huling datos, pumalo na sa 115 ang nasawi sa Maui habang tinatayang aabot sa $5.5 billion ang naitalang pinsala. Abby Malanday para sa Bayan.